Yan. Kaya pala may mga army eh. Yan ang mga Burmese. Yan. Kaya yan. Ay, yan ang river. Wala ang tubig. Uy, grabe ha. Oh. Nandito na tayo sa Thailand. Burma. Ayan ang boundary.
Madam, keep walking.
Yan mo. Mi, doon kami. Yan, yan, yan. Yan.
Uy, huwag kang tumawa.
Saglit, saglit. Hi, guys.
Hi guys, this is Burma in Thailand. Welcome to Burma. Ayan yung Moei River. Ang wala na pala, malaking river nga pala to. Pero wala siyang tubig ngayon. Ayan, Burma na po yan. Ito Burma na siya, yan. Burma na yan, Burma na yan. Ayan ang boundary nila, oh. Burma. Ito naman ang Thailand, oh. Yan, Thailand, Thailand, Thailand. Burma na dito.
What is there? There.
Aside, the name of the market.